Bakit nga ba mahalaga na dapat pag magbe-breed tayo ay piliin natin yung mga best of pair na meron tayo? So simple lang mga kaisda, no, dahil nag-e-expect tayo ng magandang result. Kung gusto natin na maging maganda ang result ng mga betta fry natin, dapat piliin din natin yung betta fish na i-breed natin. So normally yung mga betta keepers natin, pinipili nila yung pinaka best of pair na meron sila. And then sa kanila yung i-breed. Piliin din natin yung pure na strains. For example, half moon yung favorite na strains mo. And then pumili ka ng pinaka best of half moon na meron ka, saka mo sila i-breed. Kasi yung result nila magiging puro din like their parents. Ayan, meron ako ipapakita ng sample sa inyo mamaya mga kaisda, no, nung nag-breed ako ng Red Dragon Scale Half Moon, ang ganda ng result nila, naging puro din. Kaya napakahalaga talaga na pag magbe-breed tayo, hindi lang siya yung basta-basta. Talagang siguraduhin natin na unang-una dapat suitable sila sa isa't isa. Siyempre, meron kayong ipe-perform na matching yan para malaman ninyo kung talaga bang gusto nila yung isa't isa. And then pangalawa, piliin natin yung fully conditioned na, yung walang sakit, walang fins rot, yung healthy, yung malakas yung immune system para alam natin na makakasurvive sila sa breeding. And then pangatlo, yung pure strains mga kaisda. Kung gustong-gusto ninyo ng puro na result, dapat pure din yung strains nila. Dapat both gender, male and female, dapat iisa lang yung strains nila para makuha natin yung best na result.
So ito na yung mga naging anak ng Dragon Scale Betta na ibrinid ko mga kaisda. So yung mga magulang nila ay parehas na Dragon Scale Betta fish na galing sa Thailand. So brinid ko sila at naging maganda yung result ng breeding nila dahil best of pair din yung napili ko. So talagang hindi sila naging mahirap i-breed at naging maganda yung resulta ng mga kanyang betta fry. Ngayon nga ay juvie size na sila at ngayon nagsistart na na lumabas at mag-groom yung mga color pigmentations nila pati na rin yung scale nila. Happy fish keeping!